Kong, for clarification lang po, ano, Kong, no?
Sa dami.
Kasi matulog ng bali-balita, tatakbo ka as alkalde nga po ng Maynila. Totoo po ba to?
Marami pong umuudyok kasi nga po sa dami ng natutulungan natin sa pag-ikot ko sa buong Maynila, naghahangad ng pagbabago, naghahangad ng bagong liderato, at naghahangad ng mga ganitong klaseng tulong. Kasi po ang mga ginagawa kong tulong sa lugar namin sa Sampaloc, libreng paggamot, may mga mobile clinic na may mga x-ray, ultrasound, ECG, mahigit 6 na truck ang umiikot ho araw-araw sa iba't ibang barangay, libreng serbisyo. Nagbibigay kami ng libreng gamot, meron kami yung SB Mobile Butika, nagbibigay ng libreng maintenance medicine para sa lahat, wala akong pinipili yan.
So kung
Pati ito, mga kabuhayan na to. So pag nakikita nila na kumpleto yung binibigay kong serbisyo mula sa sarili kong bulsa, mula kalusugan, mula maintenance medicine, kabuhayan, sabi nila, ba't di ka na lang magsilbi?
Kabuhayan.
So
Eh, sabi ko naman, nakakapagsilbi.
kung handa ka na ba
kino-consider mo na ba na yun nga, yung mag-run as alkalde?
Ipagdadasal ko at syempre, kukonsider ko yan kasi
Pero
Teka lang po.
kailangan may tumindig eh. Kung walang titindig, wala na.
pero nakahanda ka na.
Kung walang titindig, sino?
Kung nakahanda ka na ba? Kasi dito sa Maynila, parang medyo madugo din
yeah.
Isko Moreno yan.
pagdating sa mga sa laban ng alkalde.
Mabigat, mabigat ang mga kalaban.
Nandiyan babalik daw si Yorme, nandiyan yung
Oo, si Lacuna.
Imee Marcos.
incumbent mayor.
Ami.
So, meron pa isa tang tatakbo.
Oo.
So, anong say mo doon?
Buong buhay ko po, lagi akong sinasabi, hindi mo kaya yan, hindi mangyayari sa'yo. Mahirap ka lang, hindi ka naaasenso hanggang Sampaloc ka na lang, hindi mo matatapos pag-aaral mo, hindi magiging successful ang negosyo mo, hindi ka mananalo dun sa kongreso. Pero
Hindi ka
Patakbusin mo
lahat naman,
sumuko.
na lang kaya, pagpalitan mo lang kaya sila.
hindi ko sinukuhan, lahat yan nilaban ko. Pag nilaban ko, buong buhay at buong puso ko,
Tuloy.
So, ibig sabihin, handa kang banggain yung mga personal.
binibigay. Handa po tayo sa kahit anong papasukin natin.
Eh. Laban.
Marami tayong supporters, marami tayong resources. Sabi ko nga, biniyayaan ako ng Panginoon. Sa kahit anong laban, hindi tayo susuko at hindi tayo
Si Yorme ang
On the lighter,
aatras.
lumalabas na parang medyo leading dahil sa mga survey na lumalabas.
Mabigat yung kalaban.
Una, naniniwala ka ba sa survey? <clears throat> Pangalawa, ayun, yung mga kabangga.
Hindi ko alam kasi kung nandun na ba ako sa survey.
Nandun na.
So kung mahaba pa ko eh. Wala pa nga akong filing eh.
mahaba.
8 months pa bago magkaroon ng eleksyon.
On the light,
So ako, naniniwala ako na marami tayong supporters, maraming naniniwala sa atin. Kaya kung ano man ang hiling ng taong bayan, ano man ang gusto nila, kung gusto nila akong mamuno sa kanila, gusto nilang ipaglaban ko sa kanila, eh talagang ilalaban ko sila hanggang dulo.
okay, on the
Ano say